Ang sarap palang sinigang na hito, ano?
Sarap na rin sa suka. Para masarap din mamaya na rin tinuyo ang hito ay. Ah, di, susuwa yan.
Huwag na rin lalag. Ano ba ito? Buntot ay.
Umabot pa kang hito, huli ni Master Kinkin. <laughs>
Sayang pa yung butot. Yung butot malaki ay.
Inuna may hito, ano?
Magandang tirahin ng ito ah.
Ugaw, ugaw.
Baka yung mga bago lang naka, narating doon ay.
Saan? Ay, lan lang yun.
Talo.
Ah, dalay pansit eh, mahina. Baka may bagong kanin nyo mga yun.
Talaga ang patabangon. Adin, sa dada sa paitik.
Gugutomin, bagay pansit lang.
Malayo pa rin yung papasok tapos yung lakarin pa.
Yan, lampas pa naman.
Nang putik ngayon doon.
Lampas pa kang tama. Pulo ay layo pa.
Napapasudong ang rice, mga idol. Higop-higop na lang.
Pero malapit ang daan din eh.
So kayo na ay.
May daan din dyan papunta dun.
Hmm, meron di ah, hindi mawawala.
Wala, kakaunti na.
Hindi pa naman tapos na.
Wala, parang T J, bago pa lang na.
Isa rin to.
Tag na.
<laughs> Ano na?
Uy, pap.
Singkag. <laughs> Wallet rin to, tong. Isabaw.
Sarap kami kalamansi ayun.
Oh.
Kalabala ka!
Lumay ka bumawi.
Dapat dinay tali.
Shout out kay Taling. Lagi nanonood ng aming vlog.
Idol.
Shout out kay Taling. Shout out Taling.
Ah, lasang gas.
Ay, <laughs> Shout out kay Taling.
Mga idol, lasang gas.
Laway ka daw na eh, parang T J, nakasama na namin.
Hindi mo sa palos sa sumama kayo. Hindi ko na nakakagat-agad kayo.
Parang Pilo nga pala, gusto din sumama. Hindi ko ba nasabihan kanina? Shout out kay paring Pilo.
Ay, kung kanina eh. Wala kami ni ni Bini ay kasama yun.
Sasabi nga saan paring Pilo. Ay, lingatan.
Kaya kaya
Lagi mga biglaan lang ah.
Sarap tamisig eh.
Quality ano.
Dami pa.
Din eh, lalo din eh, ang lalaki.
Doon madami sa baba.
Hindi naman malaki.
Sambo.
Ang lalaki nila, mga
Tapos agad si Master pa noon, no?
Ay, wala kaya naman. Oh, ay. Isisid ka pa pare din eh. Hindi mamaya din eh.
Mamaya, mamaya.
Damay mo, ha? Damay mo yun ah.
Oo, ang babaw naman yun.
Saan ba? Hindi ba sa dam?
Lalim yan.
At ako! Eh,
<laughs>
ang idol, sisisid ako sa dam mamaya.
Si si Dadam, ah.
Inyo tingnan mamaya.
Si si Dadam mamaya, si si
Nakatiwarin ito sa
Ano?
Nakatiri, nakatiwarin lang sa down.
Nagbabalabalat ng napawas para rin naninisid.
<laughs>
Malamig ang tubig.
Nakalapag lang yung ulo. Dali, pare kaunti, kaunti na.
Lalo na kung dumaka ah.
Labo pa naman doon na eh. Saan ba ninyo nilagay yung mga ano?
Suso.
Oo.
Yun, nakababad.
Yun, nakababad.
Lilipat muna. Ay, ang bigat.
Pare, kami, lagay mo yung hindi basa. Ah, hindi mo na
Sarap yung suso. Mm.
hindi mo na
Mm.
Kung ano, pag di mo naubos, mamaya hindi mag-ihaw na.
Hindi na mo si sinabawan mo.
Hindi, hindi wala sa po yan.
Ayos pa, ayos yan, kahit may sabaw.
Yung hamot basa.
Busin mo na.
Ba, mag-ingat. Ay.
Nakaipas pa. <laughs> Wala.
Hindi ako naninipid sa
Yeah, yeah.
Wala.
Kami nakahuli ni. May kanin pa nga sa akin, hindi ko maintindihan. Hindi na alam yun.
Nakapalpasan ko yung bagong ay na ibang ay ay.
Mm.
Limanting ng suso.
Yung tilapia ko.
Uh.
So,
Naiyak. Pamalis yung ka na rin.
Tamisik mga lods oh. Si Master na yan, yung tampuhin.
Ay, dali na! Master! Yo! Sergio!
Yan sa bag ko. Ganun din.
Wallet yung damisig ba?
Tayo mga musok na.
Eh, tubo. Pwede na eh.
Pag hindi natin madadali yung diyan, bubulasin naman natin na rin yung kabaa.
Lilimasin ano Master Noy.
Mm. Aba.
Pag ikay nalalaliman din sa tamay, pulasan natin pareho.
<laughs>
Yan ka, mamaya.
Masusok, sayang.
Ako na talaga.
Iyo, ah, pawisan na eh. <laughs>
Yari ko kanin na. Konting istorya lang ay. Oh, tiyo, pangkanira.
Hindi kaya.
Ah.